Tumigil ka nga. Dito si Rex.
Saglit lang.
Ano ba?
Sige na, parang daw mapaya kay Daphne. As in, isang date lang sa pinsan niya.
Di na. Alam mo naman awkward ako sa blind date eh.
Di naman blind date eh. Pinsan ng girlfriend ko yan. Di ba ganyan yung mga tipo mo?
Tingin ka?
Napaka-sexy niyan. Tsaka marunong kumanta. Magugustuhan mo yan. Tignan mo yung boobs. Oh, ito.
Oh, so kanino nga boobs yan?
Oh, wala. Wala po.
May nirereto kasi ako kay Alfred, ma. Sexy, talented, tsaka matalino. Pinsan ni Daphne. Gusto ko kasi ma, double date kami this weekend. Eh, nakita ni Alfred malaki yung boobs. Parang oo na siya.
Uy, hindi. Hindi ah.
Wow! Talaga ba? Tingnan ko nga yung picture.
Ayan mo, consistent dean's lister yan. Miss University. Best in swimsuit. Alam mo ma, laging reader sa simbahan yan.
Tingnan ko nga. Mukhang pokpok.
Ma!
Bakit? Totoo naman ah. Mukhang pokpok. Ganyan ba type mo, Alfred? Mga mukhang pokpok.
Ma, anong pokpok? Lahat ng ex ni Alfred, as in lahat ng anim na ex niya, ganyan ang itsura. Chinita, morena, maikli ang buhok. Ganyan ang mga type ni Alfred.
Ah! Chinita. Morena. Maikli ang buhok. Yan pala ang type ni Alfred.
Hindi! Hindi po. Nagkakataon lang yun. Depende yan sa nararamdaman.
Tang ina, corny mo bro. Ano ba nangyayari sa'yo? May date ka ba ngayon?
Wala!
Bakit alam mo, ma?
Ah, di, kasi kung meron man, nasabi na ni Tita Grace, pero parang wala naman eh.
Pero may nililigawan ako.
Sino? Anong pangalan?
Ah, si Tinkerbell.
Tang ina pare, Tinkerbell ang pangalan niya.
Ikaw nga, Snorlax yung nilalagay mong pangalan sa notebook mo eh.
Eh ikaw, di ba ikaw si Squirtle? Hanggang ngayon nga, si Squirtle ka pa rin eh. 'Cause you make them squirt!
Rex!
Alam mo ba kung sinong favorite Pokemon ni Mama? Si Charmander.
Charmander talaga? Naglalaro ng apoy yun, Ninang.
Anak, baka yan yung pizza. Ah, bayad na yun. Kuha ka na lang ng pantip sa wallet ko. Dali, dali, dali. Didate mo yung pokpok na yun?
Siyempre hindi.
Subukan mo. Lulunurin kita dito.
Hindi nalulunod si Squirtle. Pagong yun, sumisisid yun.
Tumigil ka nga. Dito si Rex.
Saglit lang. Miss na ni Squirtle si Tinkerbell.
Ano ba?
Delikado, delikado, delikado. Magagalit ang mundo, galit ang mundo, galit ang mundo.
Delikado, delikado, delikado. Sa atin na lang to, atin na lang to, atin na lang to.